Karylle, sobrang na-appreciate si Paulo Avelino. Todo flex ito habang nasa Showtime Live kanina. Sadyang napakaswerte ni Kim Chiu, may ganitong lalaki ang dumating sa buhay niya. Halatang pang forever na si Pao. Pansinin niyo na lahat ng mga Showtime hosts. Magaganda ang pasok ng love life. Halos lahat dumaan sa bigong pag-ibig iyan. Pero maganda ang bawi. Maganda ang balik nito. Yung mga unexpected relationship kapag tinadhana ni Lord, napakaganda. Kudos sa mga co-host ni Kimmy, napaka-appreciative nila sa mga ganyang bagay. Samantala, ito naman ang mga say ng haters sa magandang samahan ng KimPau at non-stop blessings ni Kimmy. Ayon nga sa mga komento, hindi pa maaabot ni Fyang ang mga naabot na ni Kim, kaya wag na ninyo ikumpara yon. Wala pang napapatunayan. Kawawa naman si Fyang. Bago pa lang iyan. Huwag nang isama sa mga pangbabash. Hindi kaya, hindi kaya ang KimPau. Pinakasikat na sikat na ang KimPau sa buong mundo. The best sila. Kaya yung mga sinisiraan ng KimPau, meron na naman binabalak na bagong movie yan pagkatapos ng The Alibi. Ayon pa sa isang komento, "Thank you Miss Karylle, true ka dyan. Swerte din ni Kimmy kay Paulo. Sana magtagal sila, alagaan ang isa't isa. Mahaba pa ang kanilang lalakbayin. Marami pang pagsubok, kaya stay strong sa anuman ang hamon ng buhay sa kanila." Anong senyorito?